Nagkapit-bisig ang Department of Trade at ang Department of Tourism para mapaunlad pang lalo ang industriya ng turismo sa bansa. Ang detalye sa ulat ni George Bandola.
Patuloy na binibigyang pansin ng Department of Trade and Industry at ng Department of Tourism ang mga programang magpapaunlad sa mga probinsya at maliliit na bayan. Sabi ni Trade Assistant Secretary Merly Cruz, sa pamamagitan ng mga regular exhibits at expositions sa mga produktong nagpapakilala sa mga rehiyon na itataas nito ang kaunlaran ng isang probinsya at pagbibigay ng trabaho.
The demand for services and also the output that we are delivering now, and of course the reach that we're able to penetrate, particularly the countryside, it's much, much vibrant ang trade ngayon.
Dahil sa mga ginagawang ito ng pamahalaan, naihimok ang mga investors at nakakapagpataas ng turismo. Resulta daw ito ng pinagsanib na hakbang ng mga government agencies sa kagustuhan ng Pangulong mapalakas ang turismo.
We strengthen not only the domestic market, but also our participation in the international market. Because sabi nga, this is being exported. Ma'am, in-export niyo ito po, no? Oh, yon.
We have the most tourism-oriented president and administration in the history of the country.
Institution that we're partnering with in order to be able to replicate or expand successful business models that are happening or have been developed in one part of the Philippines to spread out in the other parts of the country.
Uh, the president has uh, allotted through the D P W H a big chunk of the infrastructure budget for tourism road projects. And uh, the president has already committed the support to Secretary Jimenez in terms of the promotions worldwide.
And it is a very promising pathway.
So the president is very much supportive of the plans and programs of Secretary Jimenez, and uh, we thank the president for it.
As my secretary was saying, the way for our small and medium, or particularly the micro,
Sa panig ng Department of Tourism, malapit na raw nitong maabot ang target na four point six million tourist arrivals para sa taong twenty twelve. Sabi ni Asec Cao, nasa two point nine million na bisita na ang pumapasok sa atin sa kasalukuyang taon. Ito ang dahilan kung bakit patuloy din ang pagtaas ng rural economy dahil din sa pagdami ng mga micro, small and medium enterprises sa mga maliliit na munisipyo at syudad.
that's before twenty sixteen.
Ang ibig sabihin nito, uh, for every tourist arrival, it means one job created for the Filipino people.
So the challenge is in the hands of D T I and D O T.
So that's why we are driving the D O T and together with the administration in making the tourism a key economic driver of the country.
Indeed, the partnership is working. Indeed, it is very timely because as tourism
Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola.